Ako, nalipay ko karong gabion ha. Makakita nga niata karon. Nagtapok ta. Di lang mga taga Davao, duna po'y mga tagalaing lugar. Dili lang diri sa Mindanao, naa pod mga taga Visayas, naa po'y mga taga Luzon. Kay ngano, gatuo ta nga og gusto nato og nindot nga kaugmaon para sa atong nasod. Salamat kaayo nga niata ka tanan karon. Pero mao lagi, human ako kasuko ganiha, kapoy na po, balikon pa nako tanan. Suwayan lang nako. Hindi ko mag-wild dire. Usa siguro sa akong pinakauna nga istorya sa inyo ha. Kani sentimento na lang ni ako ah. Kaning ICC. Ako, nasakitan kaayo ko nga ingani na lang atong una ko naon. Kani adto bitaw, wa bang gina sila kalanding dire sa ato ang nasod. Unya karon napulihan ang administrasyon, kalit nga naa na. Kana manggong gusto nila presohon ako amahan. Ilang kuan retire ako amahan. Nganong kana pa man gyud? Kabalo mo ngano nga nasakitan kaayo ko. Nagdako ko nga nagtan-aw ani ni former President Rodrigo Roa Duterte. Wa na'y gibuhat, panagsa lang magstorya, panagsa lang nako makit-an. Kay ngano man, nagsige ra siya gukod sa iyang damgo nga matagaan niya nindot na kaugmaon, dili lang ang Davao nahimo sa presidente, kundi ang tibuok Pilipinas. Human karon, Mao nang treatment ani atong balikon nako ako ang punto. Kay di ko ganahan manggod nga naay tambaloslos, na sila mga ginaingon nga gusto nilang pasanginlan nga mo'y nagakos, may hinungdan aning gubot karon. Ako ni istorya lang jud ko. Kay kabalo mo ngano naningog naman pod gud ang uban. Natay mga vlogger, natay mga supporter. Dili na ko pwede pasagdan lang sila nga sila ray magstorya o sila ra po'y masuko. Kay nanglan mo tong ingon ato akong storya ganiha kay nanglan tamo ubanan. Kita man gyud ni. Kanang ICC, gusto lang gyud ako ni igawas dere. Timan-in ninyo. Inyong amahan ra ba gipalubong sa akong amahan? Kana na lang gyud unta. Pero wa gyud ninyo gyud. Una, ako, gani personal man gyud ni. Mawad-an gyud kog respeto ninyo. Di na pod gyud ko. Sobra naman pod gyud kaayo. Ang ginahimo ana nila pareha ng People's Initiative nila karon. Power tripping man na. Through the use of money and influence and power that they have because they are seated in the highest position. Magsige tag padala ana mga style sa ingon ana, wa gyud mausab. Wa gyud mausab ani atong gamiton lang nilang kwarta, palit og boto, buhatan dag istorya, di ay mahitabo na pod, mobalik na pod tas kani adto. Wa pa gani usa ka tuig, gubot na. Sugod pa lang kayo, instability na gyud akong nakitaan. Kita man mo ana tanan. Puro pasalig. Puro pasalig, wa pa katrabaho karon magpanaog kag People's Initiative nimo. Unsa ka?
Gilaliman na sila. Eh, mao ilang gusto. Mao ilang gusto kay sige lang gud oy, relax lang diha. Human na lagi ko kasuko, di na ko kay gibadlong na ko. Storya ra ni ako ah. Sentimento lang ni ako ah. Pait kayo. Pareha ng Congress karon. Oh, unsay lang gibuhat? Itong wa na'y klaro, nagsugod na ning tambaloslos na storya. Kinsay nabilin sa akong amahan, sa inyong former president? Wala. Mao nang di gyud ta mausab kay daghang kay mga politiko nga wa gyoy baruganan. Mao gyud na. Ug unta lang gyud og motungtong kag posisyon. Ha ka diri. Na. Ayaw na lang pod gyud unta, huna-huna nga modugay ba ka o dili. Ayaw na lang pod gyud unta, huna-huna nga modugay ba ka o dili. Total pribilehiyo naman na sa imuha, oportunidad na pod na nimo nga mabutang ka diha aron makahimo kag kaayuhan para sa imong lugar ug sa imong nasod. Ang problema man gud, kung dili kwarta, bulsa og kwarta, ambot. Gusto lang gyud siguro nga tisoy lang sila permente kay na sila sa posisyon. Power. Hunger for power na ilaha. Kamo, naaman mo diri karon. Ayaw ninyo, ayaw magsugot. Ayaw magsugot. Kaya, pirme na lang kita ingon ani. Inigawas ko sa politika 2016 man. Kay tuo man gyud ko sa kampanya sa akong amahan. Di lang pod kay amahan nako siya, taga Davao man ko. Nakita man gyud nako og ang paglambo. Paglambo sa atong lugar. So, una-una ko sa akong kaugalingon, basig ang tibuok Pilipinas, di lang ang Davao. Naa naman unta ta didto. Ang problema, nasudla na po tagtae.
Ang traditional nila nga politika nga kwarta-kwartahon lang mga tao. Wala gyud tay padulngan anay. Kung ingon ana lang ta permente. Muna kinahanglan gyud musukol gyud mo kay katungod ninyo nga inyuha gyud ang inyong nasod, dili sa mga kamot sa mga pipila lang katao. Oh. Kaihion ko. Eh, di kay ko ganahan na magstorya og dugay, total naa man mo diri. Napa ko amahan, mustorya man karon. Just a simple message sa ato ang Pangulo. From now on, before you go to bed, think of the Romanovs. Think of Benito Mussolini and his wife. And think of what happened to you in 1986. And maybe you'll reconsider the direction that you are taking.